Pagod. Tawas.
Eh, ano to?
Notice tayo.
Ito pa, ito grill.
Ang mga gamit namin, pinabili muna namin doon. Dahil bukas pa mahakot. Walang kabayo. Ayan, yung sakyan ko, service ko. Pinabilin ko muna. Ngayon, no choice, maglalad kami. Yun yung patas doon. Kaya, ay nako, buhay. Talaga buhay. Buhay probinsya tayo ngayon. Let's go. Ano na?
Papalit sasakyan ninyo.
Ano? Hilap!
Yan, yan.
Uy.
Habon. Tapang ng aso. Papakala ko yung sasakyan ninyo.
Yan.
Mga anong oras po kaya kayo makakaakyat?
Ayan! Yung sasakyan mo!
Mga six, seven, o gano'n.
Yan. <clears throat> Ito yung mga kabayo. Uh, maghahakot ng mga gamit namin bukas ng umaga. Yan. Ito yung isa. Ah. Ah, lalakas yan, oh. Taba, oh. Oh, ready na kami para umakyat.
Balik ulit kayo doon.
Kahit ako iwanan mo man lang.
Yung damit mo, i- ano, zipper mo mabuti yung bag.
Oh, di ba? Ah, kasama pa kami aso.
Hala! Ang liit!
Paglalakad.
Hmm. Yan o! Duyan!
Ano?
Mo, lakas ng lubo, dadalhin niya yung bag.
Para magdala na ito.
Ang lakas, no?
Ang lubo.
Maglalaro sa sada. Para magdala na ito.
Ay, kung damit na pamunas. Mamaya paus-pausan. Sigurado.
Mas talaga.
Mamaya, ay lalakad na lalakad.
Ano bang bitbit mo?
Ayun o.
Ito rin, bitbitin mo.
Saka ito. Bag. Padala mo na ito ito.
Ay, yung itlog pala, yung itlog.
Ay, yung ito.
Sige ko lang.
Yeah, kaso mo.
Ayo. Yan, siya magpipick up ng gamit namin.
Hindi kasi tayo pagkain doon eh, no?
Oo, yung iniwan ko sa balde.
Maglakad.
Ha?
Ano oras? three forty.
three forty.
Tingnan ko lang kung ano sa mga karating dito sa bahay namin.
three forty si Bula. Tama o.
Update ko na lang kayo guys, no?
Pagdating namin, masasabihin ko sa'yo kung ilang oras ang lakad namin.
Update ko na lang sa inyo guys kung ano sa mga karating doon.
Tarik guys, oh. Taas. Pagod na ako ah.
Hindi na, ito pa lang.
Oh.
Pasok kasi.
Isa pa lang yan oh.
Ano yun? Ano yung itim niya? Dumi.
Ay. Ano. Taas pa niyan guys. Kapagod.
Pagawa ito.
Update ko kayo mamaya ano.
Pagpag yumaman, pagkagawa ko ba?
Na. Bye. Ayun naman maglakad eh. Mabigat eh, bitbitin. <laughs> Oh. Layo pa niyan. Taas. Oh. Let's go. Adulit. Pagod na ako. Taas oh. Ang taas. Ano. Tanaw niya ng kabalete oh.
Para yung pelikula na Batman, ano? Yung mga guerrilla.
Taas pa niyan. Oh. Sana kayanin natin. Ano. Taas oh. May tubig rin dito guys. Ano. Sayang oh. Naglik. Ang tubig. Bakit sa bundok?
Pero kaya pa.
Hindi na. Pagod na ako. Tingnan ko konti.
Ang kita mga tuta.
Ang bata eh. Ha? May mga bata, ang kaya oh.
Hingal kabayo. Sa kanya ito.
Buti pa yung mga ano. Oh.
Diyan sa sa may ano ang kapantayan.
Mababa na sila. Kami paahon pa lang. Ayun oh. Pataas pa yan.
Sila Dines.
Mga two hours ang lakaran.
Yung pa kami galing sa baba. Ah.
Ah.
Grabe.
Tara. Sila kuya oh. Ang kaya. Ano? Ang guys oh. Taas.
Wait lang, pagod! Ano yung kasi binti ko? Pagod.
Isa, one sixty-six yan sa akin, Mark.
Sa amin ang gabi sa one fifty.
Oo. Kaya
Ano tayo naman mo?
Ba, oh.
Three days later.
talagang susunod, dadala ko na ng karapatan ko.
Pagod. Ilang kilometro? Ilang kilometro?
Lima yan.
Lima, biro mo yun.
Bilangin mo poste.
Grabe.
one hundred, sakto, doon sa pinakatok.
Sa ibabaw, one hundred sa ibabaw.
five kilometers.
Pero man pagka natuto na tayo, ay mabilis na. Parang, parang tayo tinutulak doon.
Wala na. Saglit na lang. Mga ano, mga thirty minutes andun na kayo. Pagka ano, pag, pagka nandun sa ano,
Yung magulang ko, pahinga na. <laughs> Pagod.
Ay, nangyana ako na nga parang purnino.
ng
Pare!
Limang kilometro. Tangal dalawang oras lalakarin.
Putang ka na, nanakaw pa man. Ay, nasa serbisyo ka pa man din.
Eh, magulang ko, pahinga. <laughs>
Mahal ang niyog! Mahal! Okay, tira. Uwi, ah. Ito, ito lang lakad. Huwag ka bantay. Ito lang.
Sa dagat lang muna tayo. Maglalangoy muna.
Oo na dito, dito kalong na eh. Kalong na. Sila pa lang sa sa
Sana hindi dapat ano.
Much, much, much later.
Pagod.
Halika rito.
Pagod. First time ko na maglakad ng ganito. Limang kilometro. Pagod. Dito na siguro ako papayat. Grabe. Tarik guys. Oh. Taas. Apa yung magulang ko ah. Pagod na rin siguro sila. Babalik ako. Pwede dito sa bahay namin. Ah, goodbye guys.